Video dito na naman tayo ngayon sa pagre-react dito sa isang malaking truck na pumasok mismo sa loob ng pamamahay sa parting Bulacan. Ayan, at panoorin natin ito kung bakit nga ba ito nawalan ito ng preno at doon sumalpok sa mga kabahayan. Ay naku po, may nadamay mga langga, yung mga natutulog doon. Halika, panoorin natin ito.
Sa video ko hapon to. Hapon, mga ka-One Heart. Dire-diretso. Bungalo yung bahay, sira.
Hindi ka naman makadagan ng malapad na pader.
Aksidente nga naman, ano. Tagong-tago na yung bahay, nadali pa. Tagong-tago na yung bahay, nadali pa. So, yung pinsala hanggang second floor.
Kumpara mo sa rules ng highway.
Yan, hanggang dito sa kabilang bahay. Bali parang tatlong bahay siya o apat na bahay. Yan, apat na bahay. Malaking tindahan din to. Pagkakaalam ko, mga ka-One Heart, ito yung bilihan ng soft drinks. Ng mga ano, yung mga paninda, retail.
Eh, meron dun sa loob. Eh, si Pirano.
Eh, ilang bahay pala itong nasagasaan eh. No?
No.
Eh, yan, pati second floor, sira eh.
Oh.
Ate! Ilan yung namatay?
Dalawa daw.
Dalawa?
Ito yung kay Miran eh, oh.
Yung nakamotor.
Ah, yung nakamotor?
Nakamotor, isa pa. Babae, yan.
Ah, meron pa pala.
Ayan nga, yung motor yan, oh.
Tas,
Yung motor niya, oh. Ayun pa yung sapatos.
Tricycle yan, nahati.
Yung single.
Ay, ito, nakatakip.
Oo, nakatakip.
Oh, ito pala, mga ka-One Heart ko. Sapato, namatay. Sapatos na lang naiwan. Yan yung helmet, oh. Yung helmet, may ano pa. May utak pa. Basag yung ulo niyan. Basag yung ulo, yan, oh. Oh.
Nilalangaw pa.
Diyan, boss, may tamaan.
Oo. Pinamatay, ayan, oh. Trailer.
Namatay sa loob ng bahay.
Ito daw, naka motor, tsaka yun, oh. Ayun, oh, may motor pa doon, oh.
Trailer ng D20 lang yan, oh.
Mabigat siguro pangarga niyan, ano?
Puro bakal, pan-solar.
Ha?
Puro solar po yan. Mga solar type.
Mga solar type? Durog talaga yung motor. Di mo makilala ang motor eh. Durog.
Ay, mamaya natagalan tayo ng bubong.
Ito, motor pa oh. Tangke na lang natira. Grabe naman. Aksidente talaga. Patay yung ano niyan, patay. Labas yung utak. Tinamaan ng gulong yan. Helmet.
Kailangan ng estimate, itanggal mo, ma-estimate mo. Baka mamaya pag itinanggal mo yan, meron pang damage.
Pag natanggal mo yan, meron pa ulit damage yan. 22 anyos lang.
Oo.
Kaya pa-estimate mo. Eh tayo, marunong ba tayo estimate? Hindi ko alam.
Pero kailangan daw ng, hindi, ayaw nila ng ganun.
Estimate tayo, ganun yan. 2 milyon yan.
Ikaw ngayon, magpapa-estimate ka lang.
Hindi, estimate tayo.
Tayo magbibigay.
Ako ang magbibigay.
Kaya nga, kumbaga,
Ano, kahit natutulog pala tayo, pwede pa talagang bawian rin talaga tayo ng buhay, di ba? Kasi isipin nyo naman ito, oh. Itong truck na to, pumasok talaga mismo sa loob ng bahay, sa second floor pa talaga, damay ang second floor. Ayan, at mayroon pang nadamay doon na natutulog. Walang kalaban-laban yung mga natutulog doon. Grabe na ito, nawalan po ng preno. Ang mga karga nito ay mga solar. Ay, Diyos ko Lord, mo naman. Kahit talagang oras na natin, oras talaga natin, wala na talaga tayong magagawa. Isipin nyo na, sa loob na ng pamamahay. Kung bakit napunta pa doon ang truck talaga na pumasok pa mismo sa kabahayan.
Nako, Diyos ko Lord, parang alam niyo ba habang pinapanood ko to, talagang sinasabi ko talaga minsan sa sarili ko na kahit ano palang dasal natin, kahit anong ingat talaga natin, kung talagang oras na natin is oras na talaga natin, wala talaga tayong magagawa. 'Di ba? Mga langga, gano'n naman talaga, no? Ayan, comment down below kayo. Ayan, condolence po sa mga pamilya na nahagip itong truck na to. Grabe, ano kaya? Tingnan nyo, ilang araw na to ha. Ito kasing ano na to is galing ito kay One Heart TV Vlog. Ayan, shout out sa iyo, langga. Kinuha ko lang ito para naman makapagbigay tayo ng reaction video. Para naman eh, makapagbigay tayo ng babala na ito pala mangyayari sa atin pag ginusto na pala talaga tayong kunin. Kahit anong dasal talaga natin, pag talagang oras na natin, nako, ewan ko ba. Mayroon talagang ano, palagay ko itong driver na to, pag hindi, dalawa lang naman ano nito eh. Pag hindi ito nakatulog or nawala ng preno. O, di ba? Kasi mahirap kasing mag-ano muna dahil hindi na na-interview ang driver nito eh. Kumbaga ito ay 9 minutes ito. Ginawa ko lang, pinutol ko lang para naman na medyo maiksi-iksi lang yung ano natin. Yan, at mahaba-haba to at ang natira na lang nito ay yung pahinante. Ang pahinante nito ay napakabata pa. Nasa mga tatakbo pa sa 19 years old ang pahinante nito. Nako, at saka hindi rin makapagsalita ang pahinante dahil, Diyos mio, nanginginig sa takot. At saka ang driver as in talaga, nasa loob pa talagang ano rin siya. Ang nakaligtas lang yung pahinante dahil nakatalon. O di ba? Hindi pa oras ng pahinante talaga, nakatalon pa siya. O pag yun na nga sabi ko, pag oras-oras na talaga wala tayong magagawa. So mga langga, ito lang yung aking i-ano dito. Diyos ko po, kahit anong ingat talaga natin. Kaya nga ako minsan ano, nung nandun pa ako sa Pilipinas, ako kabado ako pag ako nagda-drive, kasi nagda-drive ako ng sasakyan. Bang pag nakakasalubong ako ng truck na malalaki, Diyos ko, kahit talagang lahat na siguro ng walang patid ang dasal ko. Pero yung kamay ko as in naninigas sa manubela. Kasi syempre malalaking truck ang masasalubong ko eh. Isipin nyo mula sa Metro Manila hanggang probinsya, 8 oras ang biyahe ko. O titigil lang kami pagkakain, titigil lang kami pag-iihi. At yun, walang ano talagang hanggang sa makarating ako doon sa bahay ng nanay ko. Talaga makasabi talaga ako ng Lord, salamat. At panibagong buhay na naman. Talagang kahit sabihin mong hindi ikaw ang nagda-drive. 'Di ba? Kahit sabihin mong hindi ikaw, kahit sabihin mong oo, nandun nga ako sa loob ng sasakyan kahit di ako nagda-drive. Pero talagang ang aksidente is aksidente talaga. Wala talaga tayong magagawa. O, di ba mga langga? So thank you so much dyan sa panonood nyo ng aking mga video. Maraming salamat sa inyo lahat.